Tau Gamma Sigma, isang tapat na kapatiran para sa mga kababaihan. Hinahanap mo ba ang pagkakataong maging lider at makapaglingkod sa komunidad? Nais mo bang makahanap ng tunay na kapatiran at pagkakaibigang panghabang buhay? Ang Tau Gamma Sigma W M S U Chapter ay para sa mga babaeng may pangarap, may prinsipyo at may tapang na harapin ang hamon ng panahon. Sa aming kapatiran, matututuhan mong igalang ang iyong sarili, mahalin ang kapwa, at pahalagahan ang iyong bayan. Naninindigan kami para sa pagkakapantay-pantay, pagkakaisa, at pagmamahal sa sariling kultura at pinagmulan. Makilahok sa mga proyekto sa komunidad, mga programa sa paaralan, at iba pang makabuluhang aktibidad. Palakasin ang iyong boses at ipakita ang iyong kakayahan bilang kabataang babae. Sumali na at maging isang lehitimong babaeng Triskelion. Ang Tau Gamma Sigma W M S U Mother Chapter, ang iyong tunay na kapatiran na may direksyon, dangal at layunin.